Naoya Inoue versus John Riel Casimero. Ito sana ang laban na matagal nang hinihintay at inaabangan ng mga Pinoy boxing fans. Subalit maidlap talaga ang tadhana para kay Casimero dahil hindi talaga nangyari ang kanilang laban ni Naoya Inoue. Mula nang mawala ng titulo si Casimero noong April two thousand twenty-two, hindi niya makumbinsi ang kampo ni Inoue na ituloy ang kanilang bakbakan. Hindi man nabigyan ng pagkakataon si Casimero na mapalaban kay Inoue, isang Pinoy naman ang nabigyan ng misyon upang tugisin at sagupain ang Japanese Monster. Sa darating na December twenty-six, ang nag-iisang world champion ng ating bansa na si Marlon the Nightmare Tapales ay itataya ang kanyang mga titulo upang labanan si Naoya Inoue sa Japan para sa Undisputed Super Bantamweight Championship. Ito ay isang mahirap na misyon para kay Tapales. Maraming mga boxing personalities at mga analyst ang nagsasabing hindi niya kayang talunin si Naoya Inoue.
The monster. Oof. That's a badass guy he beat too. Broke him down. Ooh.
You know, he's just impressive. He just showed why he's one of the best pound for pound.
I mean, Inoue is something that takes your breath away.
You don't even.
I've never seen a, a little guy like that.
Si Inoue ay isang four-division champion at former undisputed bantamweight champion. Kinilala ang Japanese Monster bilang isa sa mga best pound-for-pound fighters. Hindi pa siya natalo sa twenty-five fights at dalawampu't dalawa sa kanyang mga panalo ay tinapos niya via knockout. Taglay ni Inoue ang kakaibang kombinasyon ng bilis, lakas, timing, depensa, at boxing I Q. Kaya masasabi talaga natin na siya ay isang complete fighter. Ang mga nagsubaybay sa boxing career ni Inoue ay alam nila kung bakit tinawag siyang monster ng Japan.
Sa pang-anim pa lamang na professional fight ni Inoue noong April six, two thousand fourteen, tinanghal na siya bilang isang world champion. Tinalo niya ang Mexican champion na si Adrian Hernandez via technical knockout sa round six at dito nakuha ni Inoue ang W B C Light Flyweight title. At pagkatapos ng panalo niya kay Hernandez, ang lahat ng kanyang mga laban ay puro world title fight lamang. Mula two thousand fourteen hanggang sa two thousand twenty-three, nagkaroon si Inoue ng twenty straight world title fights kung saan labing walo dito ang tinalo niya via knockout. Bagamat ilang beses na rin siyang umakyat ng timbang, hindi na lumaban si Inoue sa isang tune-up fight or activity fight. Sa pag-akyat niya sa Super Flyweight Division, walang kahirap-hirap na tinalo ni Inoue ang world champion ng Argentina na si Omar Andres Narvaez. Gamit ang matutulis na body shots, tinalo ni Inoue si Narvaez via second round knockout at nakuha ng Japanese champion ang W B O Super Flyweight title. At matapos ang pitong beses na pagdepensa ng kanyang Super Flyweight title, nagsimula ang pananakop ni Inoue sa Bantamweight Division noong two thousand eighteen matapos niyang talunin ang W B A Bantamweight Champion na si Jamie McDonnell sa isang impresibong first round knockout. Lumaban naman si Inoue sa isang unification fight kontra sa I B F Bantamweight Champion na si Emmanuel Rodriguez ng Puerto Rico. Ang inaasahan sanang isang magandang bakbakan ni Naoya Inoue at Emmanuel Rodriguez ay nauwi sa isang one-sided fight dahil tinalo ng Japanese Monster ang Puerto Rican champion via second round knockout. Tanging si Nonito Donaire Junior lamang ang nagpahirap kay Inoue matapos umabot sa desisyon ang kanilang laban noong two thousand nineteen.
Just sensing a moment here in round number nine.
Subalit sa kanilang rematch noong June two thousand twenty-two, dalawang rounds lamang ang kinailangan ni Inoue upang idispatsa ang Filipino legend via technical knockout.
At noong December two thousand twenty-two, tinalo ni Inoue si Paul Butler via knockout sa round eleven. At dito gumawa ng kasaysayan si Inoue bilang kauna-unahang undisputed bantamweight champion. Ngayong two thousand twenty-three ay umakyat si Naoya Inoue sa Super Bantamweight Division. At sa halip na lumaban muna siya sa isang activity fight or tune-up fight upang ihanda ang kanyang sarili sa bagong timbang, lumaban agad si Inoue sa undefeated W B C at W B O Super Bantamweight Champion na si Stephen the Cool Boy Fulton. Ito ang itinuring na pinakamahirap na laban ni Inoue dahil unang laban pa niya sa Super Bantamweight at isang magaling na technical fighter si Stephen Fulton. Subalit matapos pag-aralan ng estilo ni Fulton, nahuli ni Inoue kung paano talunin ang American fighter. Tinalo ni Inoue si Fulton via technical knockout sa round eight at nakuha niya ang W B C at W B O Super Bantamweight title at siya na ay isang four division champion. Target ni Inoue na maging undisputed champion sa one twenty-two pounds at mapantayan ang record ni Terence Crawford bilang two division undisputed champion. Kaya kailangan ni Inoue na makuha ang W B A at I B F titles na hawak ngayon ng ating kababayan na si Marlon Tapales. Para naman kay Marlon Tapales, hindi aksidente na nabigyan siya ng pagkakataon na mapalaban sa Japanese Monster. Alam ni Tapales na dadayo siya sa Japan bilang underdog at marami ang naniniwala na wala siyang pag-asang manalo kay Inoue. Pero ang sitwasyong ito ay hindi na bago para kay Tapales dahil minsan na ring pinagdudahan ng mga boxing fans ang kanyang kakayahan. Subalit nasungkit pa rin niya ang isang malaking upset sa kanyang huling laban. Noong April eight, two thousand twenty-three, hinarap ni Tapales ang undefeated W B A at I B F Super Bantamweight Champion na si Murodjon Akhmadaliev ng Uzbekistan. Llamado sa pustahan si Akhmadaliev dahil siya ay dating bronze medalist sa two thousand sixteen Olympics at hindi pa siya natalo sa labing isang laban bilang isang professional boxer. Subalit hindi inakala ni Akhmadaliev na magaling pala sa sweet science ang ating pambato. At dahil sa epektibong strategy ni Tapales, ginulat niya ang mga boxing fans sa buong mundo matapos niyang talunin at agawan ng titulo si Akhmadaliev via split decision.
At ngayong December twenty-six, isang mas mahirap na laban ang haharapin ni Tapales doon mismo sa teritoryo ng Japanese Monster. Hindi man siya kasing lakas ni Inoue, subalit hindi naman nagkulang si Tapales sa ensayo at sa paghahanda upang madiskubre ang tamang formula kung paano talunin ang monster ng Japan. Naoya Inoue versus Marlon Tapales para sa Undisputed Super Bantamweight Championship.
Working well.
When he fought Rigondeaux. Oh, he got knocked down. Oh, Casimero got him.